So what's up mga keepers? Good morning. For today's video, magbabalot tayo ng mga in-order sa atin na PKBM. Kaya tara, balutin natin. Kunin natin yung mga order sa atin. Kunin natin muna yung mga breeder natin ditong dalawang fame. Yun kasi yung kinuha sa atin ito. Ayan o. Round tail. And isang ribo na fame. Ano. Ito muna natin ilagay sila. Kinuha kasi sa atin isang trio din, may previous na isang male. Yan ang mga male natin. Kuha tayo dito ng rare tail. Ito lang malaking kuha natin para swak. Yan o. Then, yung isa ng ayan. May previous ang isa. Hindi lang yan isa. Syempre, dadagdagan natin yan ng previous pa. Meron pa tayo ditong pang previous. Yan o. Yan. Isang male pa. Yan. Ito, pwede na ata sa'yo, bossing. Ito. Kung nakita mo tong video na to, yan. Pwede na ba to sa'yong may sa katawan? Pwede. Goods na yan, pang breed naman eh. Yan o. Isang trio lang, tapos binigyan natin ng tatlo pa. Tara, balutin natin. Dito pala, binabalot natin yung mga order sa atin na PKBM. Yan. Kukuha na tayo ng tubig sa aquarium. Muntik pa nga mahulog. Yan o. Kuha tayo dun sa mga fry natin ng tubig. Dinadampot na natin yung PKBM. Kada plastic, dalawa yung laman. Yan o. Dampot pa tayo ng isa. Ayaw pa nga magpahuli oh. Yan, kuha rin. Itikutin lang natin. Kinulang nga tayo dyan sa plastic, kaya di na natin na doble yung mga lalagyan natin ng PKBM yan, no? Kaya isa-isa na lang natin yan. Kinulang kasi tayo sa plastic, kaya yan lang. Hindi naman yan maano kasi 1 hour lang yung biyahe. Hindi naman yan mabubutas. Yan, sana di mabutas. Ship pala yan sa Legaspi. Yan. Kinukuha na natin, dinadampot na. Iniipan pa nga. Lagyan natin ng oxygen sa loob ng plastic para umabot ng isang oras. Yan o.
Inubusan kasi tayo ng plastic kaya hindi tayo nakapagbili. And then yung tape pala, isa rin. Kinulang tayo sa tape, kaya ayos lang yan. Yan. Diyan na nga tayo kumuha sa tubig kasi dalawa na lang natitira. Yan. Yung dalawang previous natin. Yan o. Dalawang Juby na PKBM. Then, hindi lang isda yung previous natin. Siyempre, may plants rin tayo dyan previous. Yan, babalot muna natin yung plants. Kaya, tinabi natin yung tubig na linagyan ng mga isda. Yan. Iniya pa natin. Then, yan. Inisa-isa natin yung plants para hindi maputol. Yan o. Binigyan rin natin siyang aquatic plants. Kaya yung mga gustong umorder dyan, isang trio mo, gawin natin dalawang trio na yan. Yan o. Isa-isa natin. Nahirapan pa nga tayo dyan kasi baka maputol. Kaya hinihinay-hinay lang natin. Yan o. Ayaw pa nga magpakuha. Nahulog pa nga yung isa. Marami naman na aquatic plants kaya yan. For planting yan. Natagalan nga ako dyan sa pagbalot ng aquatic plants kasi sobrang haba din, hindi ko makasya sa plastic. Yan, kaya linuloy lang natin. Hinihinay-hinay ba? Yan, para magkakasya sila. Then, yan o. Tapos na natin lagyan. Tapos natin lagyan, lalagyan natin yan ng kunting tubig para yan, hindi matuyo yung aquatic plants. Yan, iniipan natin. Then, yan, binalot natin. Dinikdik pa nga natin para magkasya. Yung mga gusto mag-order dyan, available na lang natin mga Juby na PKBM. So ayan, tapos na natin yung balot. Yan, may previous siyang plants. Then may previous pa siyang dalawang Juby. Ayan. Then ito na, ang order sa atin 1 trio lang. Ayan. Pero pinadala natin 6 pieces na. Ayan o. Yan, natin. Tara, ibalot na natin sa karton. So, kumuha tayo ng karton ng sticker. Pasok na natin.
Yan, natapos na natin ibalot. Kinulang nga tayo sa tape, oh. Kaya goods na yan. Pero safe naman yan dadarating. Yan. Shoutout sa iyo, Kuya Ryan James Bermal. Yan. Ship natin to ngayon. Kinulang tayo ngayon sa tape. Yan. Yan, naglalakad na tayo papuntang terminal. Yan, dito na tayo sa may simbahan ng Santo Cristo. Yan, oh. Andito na tayo sa terminal. Yan. Tinanong natin yung driver kung saan ba ito ilalagay na papadala natin. Tinuro dun sa van.